Yan! Yun oh. Uy.
Kunin mo na, boss.
Ganda. Uy.
Laki.
Mga ano, mga pajama. Oh, ayun. Lodi. Oh, di ba?
So, 3/4 oh.
Ha?
3/4.
Oh. Puro mga pajama oh. Max pa oh, Max. Ganda nito oh.
Ay, mahirap dun. Oh, pang babae, no?
Ang babae. Laki naman ito.
Oh, kunin mo na.
Ay, ano to? H&M.
Ha?
Oh, heart pa, pang Valentine.
Oh, pwede na yan.
Oh, <laughs> pang Valentine.
<laughs>
Uy, ganda na sweatshirt oh. Ay.
Tapon na yan?
Tinatapon na, libre na to.
Ha?
Libre na.
Ano ba ito, mga punda?
Oh, halo-halo. Halo-halo to, Lodi. Ah, si Lodi Marvin, oh.
Mga idol, oh.
Ayan, oh. Ang kalodi natin.
Ala, puro punda na naman yung makuha natin ngayon, ah.
Oh, halo-halo to.
Mamaya, doon naman tayo sa, ano, mabasagin.
Tip.
Asa yung mga nakuha mo?
Ay, punda. Oh. Gusto mo punda?
Saan yung nakuha mo?
Ito, nandito.
Ayan.
Oh.
Yan yung mga punda, yung mga nakukuha mo dyan.
Mga punda. Ayan, oh. Ito pa, oh. Oh.
Akin na, akin na, akin na. Dami ko.
Eh, sa sunod naman ako kukuha ng punda. Ito pa, oh. Kunin mo na yan. Ganda ng punda. Yan. Yan, punda. Kunin mo, ma. Kunin mo na yung punda. And then mga katropa, marami pa tayong pag-iikutan ngayon. Ayan, oh.
Dami naman.
Tama si Lodi Marvin.
Ang dami naman.
Oh, lahat ng punda, harvest niya ngayon. Ay, may iba pa? <laughs>
Hindi, pag natutulog, takip.
Ay, oo. Para hindi.
Ano? Para hindi masilaw ba?
Oo. Hindi masilaw. <laughs> Oo. Uy. Ganda nito, oh. Riba pa, oh. Riba women, oh. Sayang, oh. Ang laki lang, mga katropa, oh. Eh, hindi, pwede. Oo. Hindi, malaki masyado. Grabe ang may-ari nito. Sobrang laki siguro.
Ano,
Ito. Ano to?
Crisis pa naman sa atin.
Oo, sayang.
Oo, kaya nga. Kunin ko ito.
Ipunin mo lang yan, tapos lagay sa balikbayan box. Ayan mga katropa. Ayan, tinatapon na. Binigay na. Ito na, ito na. Ayan! Yan, oh. Uy.
Kunin mo na, boss.
Ganda. Uy.
Laki.
Mga ano, mga pajama. Oh, ayun. Lodi. Oh, di ba?
So, 3/4 oh.
Ha?
3/4.
Oh. Puro mga pajama, oh. Pagpilian natin, oh. Oh. Ito na. Agawan na sila. Sabi-sabi ko sa'yo. Ayan na.
Gawa tayo.
Ha? Dampot na, dampot.
Oo. Walang.
Agawan na. Saka natin pagpilian.
Bilis ah. Ah, ito na.
Ay, dito dami. Ha? Dami. Oh, yan oh.
Binigay na. Nirasing ito. Limas eh. Limas. Grabe. Limas. Parang ano eh. Sa sapatos, sa sapatos. Sa sapatos.
Oh, sige na.
Dito, dito. Sa sapatos. Grabe. Wala na. Pinagpilian na.
Wala na.
Ayan oh.
Kanina.
Wala na.
Meron pa dyan. Hindi lang. Maganda yung napulot mo.
Grabe. Simot. Ayan oh.
Yung kanina.
Ha?
Yung kanina, maganda yung napulot mo.
Ayun.
Yung kanina nga.
Oh, nandito, nandito.
Kunin.
Oh.
Alan!
Ayan.
<laughs> Maganda yung napulot niya.
Ayun mga katropa. Ayan.
Oh?
Ito pulot natin. Oh. Boy na mano. Boy na mano yung pulot natin.
Oh, puro mga pajama.
Napakarami. Mga pajama. Ayan.
Iyan lang talaga, ano?
Ayan. Walang, kami lang dalawa ni ano, ni Mon. Tapos biglang, parang ano, langgam eh.
Biglang dumating.
<laughs> Wala na pili-pili. Ginawa na lahat. Eh, pagpilian natin yung mga napili natin. Grabe.
Sa Ate Mary.
Ay, alam mo si ano. Oh.
Saan? Oh, ito.
Eh, dami pulot. Ang ganda ng pulot mo.
Oh, maganda.
Oh, yan na. Doon na tayo, doon na tayo.
Ano yan?
Wala na yan.
Ha?
Ay, biglang ano, dami.
Bulusot na ano?
Ayan mga katropa, pagpipilian natin yung mga napili natin. Yung mga nakuha. Ayan mo, ang ganda nito. Oh. Ayun, oh. Max pa, oh. Max.
Tagal katal rin. Tagal katal rin.
Ano pa? Ito, maganda din to. Oh. Ang ganda nito. Nasser. Na, ana. Pagpipilian pa, pipilian pa.
<laughs>
Aagawin pa sa amin eh. Oh, ganda nito.
Ay, mahirap dun.
Oh.
Oh, pang babae, no?
Ang babae. Pa.
Oo, maganda.
Oh, ang laki naman nito.
Oh, kunin mo na.
Ay, ano to? H&M. Maganda. Puro mga pajama mga katropa. Puro pajama oh. Yan.
La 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 la.
Ana ko mo. Oo.
<laughs> Nagagawan pa eh.
Ayan mo na. Nangaagaw pa eh.
<laughs>
Ay, may jacket pa oh.
Ha?
Oh, heart pa. Pang Valentine.
Oh, pwede na yan.
Oh, <laughs> pang Valentine.
<laughs>
Grabe. Ano man to?
Ayan, sana binigay mo dun.
Ay, palda to. Oh, ganda. Huh? Kaya mo na. Ano yan? Automatic yan. Ayan. Yan oh. Gaganda. Ito pa. Oh.
Malaki.
Eh, pangit yan.
Ay, yung kanina, yung kanina. Ayun, pang bata, pwede yan.
Bata, pwede to.
Pwede, pwede, pwede.
Oh. Oh, ganda oh. Yan mga katropa.
Pampatulog, pwede yan. No?
Sulit yung mga napulot natin. Oh. Ito, wala. Ito pa pala oh. Oh. Malaki.
Pwede yan.
Malaki. Huwag na lang.
Ayan oh. Ganda mga katropa. Ayan.
Ay, repair lang.
Sasama natin to sa ano, sa Balikbayan box. Ayan.
Oo, ayan.
Like and share lang mga katropa, at ito ay para sa ating parapol box. Parapol sa mga ano, Balikbayan box. Kaya like and share lang po mga katropa. Malay mo, kayo ang mabunot sa susunod kong parapol. Ayan. Maraming salamat po.
Uy, no. Saan ang mga pares nito?
Ito oh.
Asan?
Eh, may sira, may tama na. Sayang oh.
Maganda, no?
Ito. Ayan oh. Ayan ang pares Lodi oh. Ayan.
Asa?
Ayan. Ayan, maganda yan.
Ay, oo, no.
Buo pa. Sayang to oh. Wala.
Nilok.
Ito walang kapares oh. Maganda sana oh. Walang kapares. Ito oh.
Ito, maliit lang to eh. Maliit.
Ito balat oh. Ayan oh. Oh, 38.
Ah, pwede yan.
Bigyan natin to kay Lodi Marvin. Ito.
Ay, ito, pwede ito eh. Bigay mo din, oh.
Gusto gusto to ni Lodi Marvin.
Oh. American Eagle. Saan ang pares nito?
American Eagle. Yung kapares niyan. Ito.
Ano, American Eagle. Oh.
Kaya nga. Hanapin natin yung kapares.
Wala. Next ano pa?
Ito. Next Saturday?
Next week. Next week pa.
Next Saturday yung kapares.
Oo.
Oh.
Tago mo na lang.
Tara.
<laughs>
<laughs> Tara, ikot ulit tayo. Ay, sayang. Wala na. Wala na. Agawan na, agawan. Wala, bossing, wala. Hindi na. Hindi tayo makaano. Wala, bossing. Dito, dito, dito. Nandito. Ang laki naman ng pantalon na to. Jumbo hotdog naman mga pantalon, no? Grabe. Ang lalaki ng ano? Ang lalaki ng pantalon. Dito, sapatos, oh, sapatos. Ay. Ang ganda, Lodi. Oh. Ilan?
Dami niya na.
Lodi, oh.
Ano to?
Sapatos.
Uy, ayos ah. Ayan, yan.
Ganda nito.
Ay, wala.
Ito. Ano? Ito pala, ito.
Ito, may, ayan oh.
Uy, ganda.
Ah, puro may ano na.
Ito, ito. Ito, Lodi, oh.
Mga gas-gas na eh.
Ang ganda nito, oh.
Size 37.
Ang ganda nito,
Size 37, ganda oh.
Hindi ka para ito. Ito, ito, ito.
Ito, ano to?
Ang ganda niyan, sapatos. Ano, sandals.
Ano?
Yan pa.
Ayos ah.
Ito pa. Ito, ito, ito.
Ayan.
Ay, ganda nito, oh.
Ito po.
Zara.
Ayun ba ito?
Ito.
Ayan.
Tignan natin to.
Ayos to. Ito pa oh. Oh. May takong man.
Ang ganda, oh. Ha?
May takong, may tari ba?
Eh, pwede. Putulin.
May tari. Ano?
Putulin natin, putulin natin.
May tari.
Ay, go. Ang ganda. Tingnan nyo naman. Ay, ganda nito.
Dami ko.
Huh. Lodi, ay mo nito. Sara. Sara.
Sarah.
Oh.
Yung paa.
Buo man, buo.
Buo.
Oh.
Ayos to.
Oh, kompleto, ang ganda.
Ayan. Grabe, pinagpawisan ako mga katropa.
Nilamok.
Sobrang, sobrang dami. Agawan na. Kanina konti lang, biglang dumami yung ano. Biglang dumami yung namumulot. So grabe. So ayan mga katropa, ayan. Medyo mahaba ng video natin. At yun mga katropa, yung mga napupulot natin ay para sa inyo lang din. At ating ipaparapol po yan para sa Balikbayan box. Kaya sa mga mananalo, swerte po. Congrats na sa inyo. Malapit na rin po tayo magpaparapol mga katropa. At yun, sulit. Sulit yung ano natin, sulit yung pulot. At ito, panalo-panalo. Ayan, lalo na si Lodi Marvin. Grabe, ang dami niyang napulot. At yun mga katropa, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo in my next vlog. Bye-bye.